Oh, mga idol, update ngayong araw. Dito tayo mga idol sa Riprap mga idol at pupunta tayo doon sa bangka ni Idol Cris Boy Dilantar. So araw po ng Martes at hindi pa rin tayo nakalaot mga idol. So ngayon mga idol, at pupunta tayo doon sa bangka ni Idol Cris Boy at titingnan po natin yung kanilang mga nahuli kung marami ba. Yun. At kasi hindi tayo nakalaot mga idol at titingnan na natin mga idol para mayroon naman tayong maipapakita sa inyo mga idol na video, video mga idol na sa mga naglalaot dito mga idol. Ayun, para maging update din kayo sa mga pahuli dito sa Alimasag. So pupunta tayo doon mga idol at samahan niyo ako. Kaya tara, let's go. So ayan sila mga idol. Oh. Yan, pupunta tayo doon mga idol. At titingnan natin yung huli nila. At tutulong na rin tayo mga idol sa pagtanggal mga idol. Ayun, alright. So ayan, dito na tayo mga idol sa bangka ni Idol Cris Boy Dilantar. Yun, at hindi niya pala nakasama ngayon si Idol Brian at saka si Idol Ricky Palanas. Kasi umuwi muna sila sa kanilang lugar. Yan, at si Idol Clark muna yung kasama niya. Yan, sila.
Shout out! Shout out sa inyo guys!
Yan sila.
Viewers. Mayroon lang kanon tayo tol. Ha?
Yun, at yung nahuli nilang alimasag mga idol. Ayan mga idol, oh, yung tatanggalin pa nila mga idol. Yan. At yung mga natanggal nila mga idol nandun sa uh, banyera.
Mira.
Yun, kahapon mga idol ay binta nila ni Idol Cris Boy ay magkano dol? Binta niyo dol?
five seven. five seven.
Yun, five seven yung binta nila kahapon mga idol.
Ngayon seven na lang.
<laughs> Ngayon, malalaman to mga idol kasi uh, kunti lang daw yung huli nila mga idol na alimasag. So ngayon mga idol, pakita ko sa inyo mga idol yung mga nahuli nila at natanggal. Yun, yung nahuli, yan, yung hindi pa natanggal mga idol at yung natanggal na yung mga idol. Oh. Lalapitan natin para makita niyo mga idol. At meron din palang tumulong sa kanila mga idol, mga tropang magta-tricycle. Alright, uh, shout out.
Out, mga idol.
Ayan, shout out, shout out. So mga idol, panoorin natin mga idol. Ayan oh. Mayroon na rin pala sila mga idol na yung pinakadabis mga idol. Yung talaga pinakadabis sa mga maglalaot mga idol, mandaragat. Mahina man ang huli o marami man, importante, huwag magpakawa, mag, huwag magpawala ng pagkain mga idol. Yun, at pinakadabis talaga mga idol.
Kaya na.
Ang tinola, yun oh. May sinabaw.
Kakain ka lang.
Yan, may sinabaw, may sugpo pa mga idol oh. Yun oh. Yan pinakadabis mga idol.
Sari-sari lahat talaga.
Yan, masarap na masarap to mga idol.
Tara guys, kain tayo guys.
Yun, sama-sama tayong kumain mga idol. Makikain na lang din tayo mga dito mga idol. Sakto-sakto yung pagdating natin mga idol sa kanila mga idol. At nakaluto na rin pa sila ng ulam. Yun, ang kanin mga idol ay bahaw na to mga idol. Kagabi pa yata to eh. So ayos na rin mga idol. Partner sa sinabaw na mainit. At ipapakita ko muna mga idol yung alimasag na mga idol. Yan, yung mga natanggal. Alright. So yun na muna mga idol. At kain muna tayo mga idol para wow.
Yun o. Para busog.
Yun. Let's go. Yan. Dito mga idol, kain na po tayo mga idol, kain.
Sa mga nabagyon diha, pagkaon panigol mo kaon.
Ayaw, pagkaon-kaon.
Kaon mo doy.
Kaya ka, Toy.
Kaon mga idol.
Ikaw, tara.
Kakay daw siya.
Tirahin talaga to.
Papahinga lang ano ako.
Kaya ka, Toy. Abo.
Lord, salamat.
Ayaw kumain.
Mamaya na ako.
Ito yung anak ni Alan ah. Sabi anak ni Alan. Ayun na yun. Gutom na yun eh.
Sabi ka sa Pinoy.
See.
Tingnan natin to.
So, mga idol, sakto-sakto talaga mga idol yung pagdating natin mga idol. At dito mga idol, may kainan na pala mga idol. Kaya makikain na lang din tayo dito. Sa mga hindi pa na kumain dyan, tara mga idol, kain tayo.
Na ito na yun. Let's eat na.
Lord. Wow, sarap.
Whoa,
Ayan mga idol, oh.
hey,
Na, bong, kalbong.
oh. Ako si Boy Malasoge, galing sa isla ng Peña.
Ay, pultang tayo ng branyohan.
Why, oy, bato, oy.
Sa Masbate ako'y isinilang, sa hirap kami kasama.
<laughs> Bato, di ba mo bilin bato?
Ang kabuhayan naming payak, seaweeds ang aming yaman.
Wow, sarap mga idol today. Iba talaga pag sariwang isda mga idol, talagang lasap, lasap mo yung masarap.
Sa bawat aninong alon, ang pangarap ay tinatahanan. Ngunit sa puso'y may
Sarap.
Kalatapon. Tayo dalawa.
tanong,
Shout out dito sa akong mga among, among mga kabayan sa Masbate.
may pag-asang naghihintay ba
Mao, sabi niya.
Kumusta na ang inyong mga buhay-buhay dira?
ron?
Inaw na.
Kaya dala ang anim kong anak,
Pag-awag niyo, no, ito lang sa mukha.
Tabang idol.
kami lumipat, dala'y dasal at tapang. Cavite, Cavite, kami nagbakasali sa bangkay na nirahan.
Ay, ito.
Kahit walang silong, gabi-gabi sa
Sana wag lang kayo lumawa, wag mawala ng pag-asa.
Mawala.
awa ng Diyos, buhay ay
Lumaban lang at lumaban pa rin.
Yun, no?
gumanda. Ngayon, ako'y nandito, handang tumulong sa
Full full.
Bilang bida nyo sa isda po.
kapwa. Oh.
Puro bulok sa isda niyo, pogi.
Naranasan namin ang gutom, ang
Ha?
Pero kanta yung puro ko.
lamig ng gabi. Pero sa puso ko'y mainit ang pag-ibig sa sarili kong pamilya. Hanggang unti-unti may biyayang dumating, pagkakataong magbago at pangarap ay abutin.
Urot pod, pati kanin. <laughs> Urot pod, pati kanon.
Guys, ito na yung kain.
Taob, ang malaking kaldero.
Hindi na lang para sa amin
Sino may kanin dyan? Pahingi.
ang buhay na ito'y may layunin.
Wala na kanin.
Dahil sa bawat
No. Papa.
Yun, basta may bahaw ito siya doon.
pagtitiis, may ginhawang kapalit, may
Papa. Ito mas ba siya dito yun?
Eh, apon!
tamis.
Wag!
Cavite, Cavite,
Yun, dyan, dyan ba?
Daw na.
dito kami bumangon sa simpleng
Sige mo.
Ba siya dyan ba?
Ito tayo matutuwa mo.
kamera at float. Tinig ng puso'y
No.
Biro-biro, makasilikit tanga.
dinaroon sa bawat matanda, sa bawat
Natinik si R D niyan, iyak.
Meron juga ng bayo. Dapat tayo ko.
langangan.
Eh, Abay.
O sige. Tara.
Narito, Boy Malasoge, handang lumaban.
Kana. Hmm. John, dili lang na John, John, dala na ni kay dili lang ibutang.
Hindi ako
Ha?
Wasalam.
artista, hindi ako mayaman, pero kayang tumulong sa simpleng paraan.
Mga lods. Si Brad Arota, mga lods.
Kwento ng pag-asa, itatala sa bawat video
Mga lods.
Ha?
upang maging liwanag sa dilim ng iba't ibang mundo.
Kambak.
Barkoy, apa bisa barkoy?
Cavite, Cavite, salamat sa'yo.
Wala na. Ha? Wala na. Apa bisa rin?
Dito ko natagpuan ang bagong
Na.
Na, na.
direksyon ko. At sa bawat ngiti ng taong natulungan
Tos, ano naman dito kaya?
Meron doon mga tira sa laba.
ko, alam kong ito
Ay, bato sa mga seven five may seven five na bato.
ang misyon na bigay ng Diyos sa puso
Ang tuwa sa seven five mga dos kilo eh.
Eh, bagay din kayo.
ko. Ako si Boy Malasoge kung tawagin, mula sa isla ng Peña.
Kalawang-kalawang tubig.
Ngayon ay tumatayong inspirasyon man din, hindi perpekto, pero totoo sa
May bato ko na magapon eh. Bato-bato ko na magapon.
Anong bilin? Ayan, kanin oh.
puso ng bawat
Dala na sa kanin oh. Parang
Ta.
Pilipino.
Gamay.
May Boy Malasoge
parang hilipan na naman yan.
Ay ka ba boy daw, sabi ko eh.
<laughs> Oh, kumain na kayong dalawa.
tulad ko.
Ha?
Pera.
Daw? Sabihin mo.
So mga idol, hanggang dito na lang yung video natin mga idol at maraming maraming salamat sa mga nakapanood dyan. Paki-like naman po at pa-share na rin.
Huwag tada.
Thank you for watching. God bless.
Boy.
Ingat po kayo dyan lagi. Bye-bye.